Ang tao'y nagkaroon ng kamatayan. Bunga po ng kasalanan, nagkaroon ng kamatayan. At sabi nga, nagkaroon ng malaking pagbabago sa buhay ng tao simula na ang kasalanan ay pumasok dito. Unang-una, nagkaroon ng kamatayan sa mga buhay na nilikha ng Diyos. Kasama na tayo. Samantalang maganda ang pagkalikha ng Diyos, nabahiran ng kamatayan dahil sa kasalanan. At ito ang dahilan kung bakit ang tao ay namamatay. Kapag ang isang tao ay namatay, ano ang kanyang kalalagyan? Aking babasahin, mga kapatid, ang tala ng Ecclesiastes, Kapitulo 9, talatang 5 at 6. Ang sabi dito, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anong bagay na mayroon pa man silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan. Maging ang kanilang pag-ibig gaya ng kanilang pagtatanim at ang kanilang paglaghili ay nawala ngayon. Na wala man silang anumang bahagi pa magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Ang isang taong namatay, bunga ng kasalanan, ay wala ng anumang nalalaman. Si Brother Dodong, kung tawagin, Idelpilio Purisima, ay nasa ganoong kalalagayan. Nasa ganoong kalalagayan. At ang isa pang tala, mga kapatid, na binabanggit ng Biblia, ang taong namatay ay bumabalik kung saan siya nagmula. Hindi po ba? Ang tao'y nagmula sa alabok, sa alabok din siya babalik. Kaya ang taong namamatay, mga kapatid, lahat ay inililibing. Bakit inililibing? Sapagkat yung kanyang pisikal na pangangatawan ay babalik sa pagiging alabok kung saan siya kinuha at ginawa ng Panginoon. At yung hininga ng buhay na ipinagkaloob sa kanya ng Diyos, ang sabi dito sa ating pinag-aralan, ating binabasa, ay muling babalik sa nagbigay sa kanya. Yung hininga ng buhay na ipinagkaloob ng Diyos ay muling babalik doon sa nagbigay sa kanya.
Ang sabi ng aking lola, nang mamatay yung aking ama, ang sabi ng aking lola, ay mabuti, yung iyong tatay ay namatay na. Kasama na ng Diyos sa langit. Aba, sabi ko, inana, ang aking tatay po ay wala pa sa langit. <laughs> Sapagkat yun ang tala ng Biblia. Ang bumabalik doon sa may lalang o doon sa Diyos na manlalalang ay yung ibinigay sa Kanya na walang iba kundi ang hininga ng buhay. Hindi po yung buong pagkatao ay naroon sa langit. Yung hininga ng buhay ang bumabalik doon sa may akda ng buhay. Ang tao'y mananatili sa libingan hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon. At ngayon, mga kapatid, ay ating tingnan yung tala ng Juan 3:16. Kung ating titingnan, mga kapatid, yung Juan 3:16, ang sabi doon, gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos o pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. May pangako ang ating Panginoon. Ang ating Panginoon ay mayroong pangako sa atin. Dahil sa kanyang dakila at wagas na pag-ibig, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man na sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang ibig sabihin, mga kapatid, kaya binanggit ko kanina, hindi yung kamatayan ang huling hantungan ng tao sa sanlibutan. Sapagkat may binanggit ang Panginoon sa aklat ng Juan, kung tayo'y sasampalataya sa ating Panginoon, mayroon siyang pangako na buhay na walang hanggan. Kailan ito mangyayari, mga minamahal mga kapatid? Ito'y mangyayari sa kanyang pagbabalik sa ikalawang pagkakataon. Mula nang magkasala ang tao, ang lahat ay makakaranas ng kamatayan at wala ng pag-asa. Ito yung solusyon na ginawa ng Diyos upang muling maibalik at mabigyan ang tao ng panibagong buhay. Ipinadala ang kanyang bugtong na anak sa sanlibutan sa pamamagitan ni Maria. Ang sabi ngay, siya ay nilikuban ng banal na Espiritu at si Maria ay naglihi at nagbuntis at ipinanganak ang isang lalaki na tatawaging Emmanuel, na ang ibig sabihin, ang Diyos ay sumasa atin.
Hinulaan na darating ang panahon ay may isang babaeng manganganak na ito yung magiging tagapagligtas ng buong sanlibutan. Ito'y walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. At ito yung ating pag-asa. Ang paanyaya sa atin ng ating Panginoong Jesus, tayo ay manampalataya at tanggapin siya upang makamit natin yung kanyang pangako na buhay na walang hanggan. Ang sabi pa sa Juan 14:6, "Ako ang daan, ang katotohanan, at buhay." Ito yung pangako, walang ibang makapagliligtas kundi ang ating Panginoong Jesus lamang. Mayroong mga ibang mga tao na ang paniniwala, maliligtas siya sa paggawa lamang ng mabuti. Hindi po ito ang batayan ng Biblia na kapag ikaw ay mabuting tao, gumagawa ka ng mabuti, ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang paanyaya ng Panginoon, mga kapatid, siya ang daan, ang katotohanan at buhay. Liban sa Kanya, walang makakaparoon sa Ama kung hindi sa pamamagitan niya. Si Kristo lamang ang daan para makamit natin ang buhay na walang hanggan. At ano ang dapat nating gawin, mga minamahal na mga kapatid, mga kaibigan, para ating kamtin ang pangako ng Panginoon? Ang unang-una, dapat ating tatanggapin ang ating Panginoon sa ating buhay at ating sasampalatayanan at kikilalanin na siya lamang ang Diyos na ating paglilingkuran at makakasama natin araw-araw. Sapagkat ang kaaway ng Diyos na si Satanas, na siyang dyablo at ahas, ay gumagawa rin ng mga pamamaraan para ang tao ay maligtas. Ito po ang gawain ng magkaaway, di po ba? Ang magkaaway, palagi yang magkakontra. Kahit sa Biblia, ang nais ng Diyos, ang tao ay magkamit ng buhay na walang hanggan. Ang ninanais naman ni Satanas na kaaway ng Diyos ay huwag magkamit ng buhay na walang hanggan. Hinahadlangan ni Satanas yung mga taong gustong makamit ang buhay na walang hanggan. Maraming pamamaraan ang ginagawa ni Satanas para ang tao ay huwag maligtas. At iyon ang malaking pakikibaka at hamon sa atin.
Ito yung malaking hamon at pakikibaka natin sa sanlibutan ito. Maraming ginagawa si Satanas ng mga pamamaraan upang ang tao ay mailayo doon sa panukala ng Diyos na kaligtasan. Ang sanlibutan, ang sabi nga, ang sanlibutan ay pinaghaharian ni Satanas.